Magandang araw, Ka-Oneness. Kung dumaan man ito sa iyong wall, please like, share, and follow my page. So ito ang inyong Ka-Oneness at ako yung magtuturo sa inyo, no, ng kaunting mga salita ng ating Panginoon, no. So sabi po ng John chapter 3 verse 5, maliban ang tao ay maipanganak sa tubig at sa Espiritu Santo ay hindi siya makakapasok sa kaharian ng Diyos. Sa madaling sabi, kahit man ikaw ang pinakamabuting tao, pinakamasipag na tao, pinakarelihiyosong tao, ikaw man ang pinakamabait na tao dito sa mundo, hanggat hindi ka naipapanganak sa tubig at sa Espiritu ay hindi ka makakapasok sa kaharian ng Diyos. Sapagkat sa harapan ng Panginoon, walang mabuti, walang mabait, dahil lahat tayo ay pantay-pantay, lahat tayo ay makasalanan ayon sa Romans 3:23. Ngunit sa pamantayan lamang yan ng tao na may mabait, may mabuti, sa pamantayan lang yan ng tao, sa panukat lang yan ng tao. Ngunit sa harapan ng Diyos tayo ay makasalanan. Kaya para tayo ay mapatawad, mahugasan sa ating mga kasalanan at maging kwalipikado na makapasok sa kaharian ng Diyos, ye must be born again, ye must be born of water and of the Holy Spirit. Amen. So, purihin natin, mga Ka-Oneness, ang ating Panginoon. God bless everyone, Ka-Oneness.